Ituturo ko ngayon sa videong ito ang secret icon o secret button sa cellphone mo dito sa bandang kanan ng screen na baka hindi nyo pa alam o hindi nyo pa napapansin. Hindi ko na patatagalin pa at simulan na natin. Itong secret button na ito guys ay naglalaman ng mga extra buttons na pwede natin puntahan tulad kung magko-control tayo ng ating brightness at ng ating volume o ibang quick settings. At ang kagandahan dito halimbawa ay sira ang ating physical button ng ating power button o volume ng ating cellphone ay pwede natin ito gamitin para magka-access pa din tayo kahit hindi natin pindutin yung mga button na nasa gilid ng cellphone natin. So ang una nating gagawin ay pumunta sa Settings app. Pag nandito na tayo sa Settings ay may mapapansin tayong search button o search bar sa itaas. At e-search lang natin dito ang Accessibility, then may lalabas dito na maraming accessibility at piliin natin itong accessibility na may settings, shortcuts and accessibility, accessibility. Then automatic na magre-redirect tayo dito at piliin natin itong accessibility menu. At hanapin natin itong accessibility menu shortcut, then itap lang natin itong button para mag-open. Then dito sa Allow Accessibility Menu to have full control of your device, ang nakalagay dito ay full control is appropriate for apps that help you with accessibility needs, but not for most apps. Ang gagawin lamang natin ay i-click itong Allow, then lalabas itong Use Accessibility button to open. Then kung mapapansin natin itong logo niya ay tao na nakatayo na parang naka-letter T yung position, then itap lamang natin itong Got It. Once na natap na natin yung Got It ay automatic na lalabas dapat siya sa gilid sa may bandang baba sa kanan ng cellphone natin tulad ng nasa screen, ngunit hindi yung logo na yun yung lumabas sa ating cellphone marahil sa ibang brand ng cellphone ay yung tao na nakatayo yung logo niya na naka-letter T position at ang lumabas naman sa screen ng ating cellphone ay itong tatlong tuldok na may green background. But anyways, hindi na problema as long as lumalabas at nagfa-function yung settings na tinutukoy natin. Then tignan natin, ito yung sinasabi ko sa inyong mga buttons na pwede nyo agad ma-access once na pinindot nyo ito nang hindi na nagpipindot ng maraming settings para maka-access dito o kumbaga quick access sa ibang settings, at useful pa ito lalo kung sira yung physical button ng cellphone mo ay pwede mo makontrol yan dito sa settings na ito. Kung makikita natin ay nandito na yung assistant button, accessibility settings, power button, volume down, volume up, recent apps, brightness down, brightness up, lock screen. Then kapag tinap pa natin itong arrow meron pa ditong quick settings, notifications and screenshot buttons na pwede natin pindutin agad na hindi na tayo mag-iisa-isa pa, at kapag tinap mo lang ay magfa-function agad tulad nitong volume up.
Then brightness down at yung mga lock screen at power button natin. Na kahit hindi na tayo pumindot sa mga physical button natin ay may quick access agad tayo. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.